Ayan. Hello guys, nandito kami sa may San Malo. First day sa aking mga binata, sila ay gagala saglit.
Hello.
Ayan. Welcome to my vlog. Ayan ang aking makmak. Malamig ngayon sa Macau guys, 9 degree. Oh, doon tayo ikot.
Hey, picture nga lang. Meron. It's very cold here.
Ayan guys, nanibago sila, sobrang lamig.
You know that? That the weather
<laughs> Ang aking Kuya Ivan, mas malaki pa sa kanyang papa.
is very, very so na kami diri sa saan eh? San Malo?
Yeah, San Malo.
San Malo?
Yes. 9 degree today.
Ano to? 9 degrees. 9 degrees today.
Ano din yan? Ayan guys, papunta kami sa putol na simbahan kasi yan yung unang request ng aking binata. Kasi na-amaze daw siya doon sa mga nag-vlog. Kaya ngayon gusto niyang tingnan. Ayan kuya, punta tayo sa putol. Grabe yung pabaon sa akin galing Pinas. Nawala na akong boses kagabi. <coughs> Kasi dagdagan pagdating sobrang lamig. Ayan, lumala talaga. Mak, tugnaw na jud ka? Sumala. <coughs> Halika ma.
Saan tayo punta, ma?
Sa simbahan na. Gusto pupuntahan.
Pupunta kami sa may simbahan, guys.
Ayan, sa may putol na simbahan sa Macau. Aakyat kami.
Saan? Punta dito, Kilid?
Diyan. Bakit tayo?
Di ba yan ang request mo? Unang puntahan?
Sin. Makmak.
Kasi mawaka. Ha? <laughs> Super lamig. Mamaya mag-practice tayo dyan.
Yep.
After natin doon, hindi tayo pumasok dyan.
You want to try it? You want to try it? And guys, papunta na kami sa taas. Onting-onti na lang. At makikita na natin yung ano, isa sa mga magandang puntahan ng mga turista. Eka nga nila.
Ayan, tayo aakyat dyan sa...
There's so many people here.
Ayan guys. Ang aking anak ay number one na requested talaga niya itong simbahan. Kasi na-amaze nga daw siya sa mga vlog. Ayan ngayon, andito na talaga siya. Ayan kuya. Sobrang excited. Kasi matagal na panahon talaga guys, nantay nila to. Bago mag-pandemic, plan na talaga namin magbakasyon sila. Eh, ilang taong hindi nakabukas ang Macau. Ayan. Andito na sila ngayon.
Wait lang. Dito ka.
Smile, Mac. Kuya Ivan, ano masasabi mo na andito ka na sa Macau?
Fun. So very maganda. Tsaka malamig.
Yan. Kasi nakita niya sa mga vlog lang guys. Tapos ito yung requested niya una, yung putol kasi na mangha nga daw siya sa ganda. Ayun, nandito na siya. Ayan. First day sa Macau. Andito sa... Ayan, ikutin mo para makita mo kung anong mayroon sa likod ng simbahan. Ayan guys, iikot tayo. Kasi para silang nanaginip nga, nakarating ng Macau sa tagal ng inantay.
Ayan.
Dito mo.
Ha? Ano? Ha? Ha? Akyat tayo dyan. Gusto nyo? Sa taas? Doon. Mayroon na ano dyan eh. Mga kanyon. Ayan guys. Tuwang-tuwa ang aking dalawang binata. Kasi naka-feel sila ng lamig.
Ano maganda doon?
Ha?
Ano maganda doon?
Hindi. Ano talaga, tingnan mo siya kasi yan yung una mong request. Yan, requested talaga nila to guys sa putol ng simbahan. Kung anong mayroon. Ayan, ikutin nyo. Ayan na. Ayan, ito yung likod. Ayan siya. Makmak. Uy, maganda rito sa gabi. Dapat may gabi ka din na moment. Balik tayo dito sa... Basta isang gabi balik tayo.
Picture ra ko dito. Ma.
Yeah. Ha?
Picture ko.
Ayan guys, yung likod ng simbahan. Ayan, ang likod. <coughs> Ayan.
Ikaw.
Ikaw din.
Ano, tanaw diha.
Smile, Mac.
Ari tanaw. Diyan, diyan, diyan.
Oh my God.
Dapat dool mak.
Bakit?
Okay, meron shot ma.
Ha? <laughs> Guys, uwi muna kami. Wala kaming dalang panlaban. <laughs> Hadlok mo na punta, oy. <laughs> Pati ako wala pala eh. Kasi kamamadali. Kaya uwi muna kami, balik kami mamaya.
Nag sa ano doon, sa Inter.
2 o'clock pa yun. Magpalit ng pinto yung ano, yung tao.
Nikuha na to sa passport.
Amali sa tag tima tima.
Balik na puta.
Ha?
Kung
Asar na asima.
Bibili tayo ulam.
makakuha natin yung passport, balik tayo.
Oo, wala nga tayong dalang passport eh.
Now, tadayon, balik.
Pagsukot-sukot diha ah. Pwede naman punta tayo doon.
Doon.
Saan? Saan tayo?
Sa San Malo nga, bibili tayong ulam. Balik, oh, balik na lang tayo.
Tara na.
Ha?
Kulba kayo mo.
Yung passport muna.
<laughs>
Kulba kayo mo lakaw uy pas. Dakpan.
Guys, takot na yung dalawa kong anak, guys. Wala nga talaga kaming dala.
Di worth it. Mapreso ko lang.
Preso, grabe, preso, oy. Nawala din sa isip ko talaga. <laughs> Wala kaming dalang mga panlaban. Ah, kung ano guys, kuya? Ayan. <laughs> Tara, baba na tayo. Baba na tayo.
Excuse me?
Yes?
Is Lisboa close to the side?
Lisboa?
Lisboa.
No, not fair.
Which side?
<laughs> Posing man kayo akong kuya. Ayan guys, Kuya Ivan. Today, ayan o. Kuya Ivan, anong masasabi mo? Nakarating ka na ng simbahan na putol sa Macau.
Ibin okay na dito.
Punta tayo dito pag gabi naman para may moment kayo ng gabi. Kain muna tayo sa Fretes. 'Di ba? Mayroon doon. Kain muna tayo.
Tapos,
Kakain tayo. Just free. Uwi na kami. <laughs> Wala kami dalang passport. Limutan. Dali na. Yan, kakain muna kami dito sa may Fretes. Pasok ko sila.
Ayan, pasok tayo. Pasok tayo. Wala ko may tao. Mawa, kwa may so. Teta. Teta pikas. Pasok tayo dito, Ma. Pasok tayo. Just, pasok tayo dito. Ayan guys, mag-practice kami. Ayan. Kasi bibili. Pag uwi nyo, magbili kayo dito. Dalhin. <laughs> Sabi ng anak ko guys, ang mahal daw ng isda na yan. O, tara na. Hindi type ni kuya. Ha?
Very good. This one is very good. Yeah.
Bili tayo niyan. Tapos kainin natin.
What's that?
Egg tart. Kain tayo. Ayan. Egg tart. Mag may frites dito.
Mabusog ka dali.
Try kayo doon sa meat. Ayan o. Dito. Kuya, sa meat. Try natin to. Mac, you try? Mac?
That one.
Yeah. Try natin yung spicy. Ayun o, yung spicy pork. Mayroong beef, tapos ano, pork. Ayun o, ikakat nila yan eh. Okay. Try ka, kuya. Yeah. Ano? Anong sasabi mo? Yummy, yeah? Mm. Masarap. Yeah? Sarap.
Free taste kayo, free taste.
Sarap ah. 100 per kilo.
120.
I know.
Yeah, it's
168.
Yummy, guys. Yeah?
Dito mapalit?
Pag-uwi na, oy.
Huh?
<laughs> Pag-uwi na.
You have to try. You have to try.
Yeah.
Because panagsa ni sa usa ka tuig.
<laughs> Balik daw siya July eh.
Panagsa once in a lifetime.
<laughs>
Once in a lifetime experience.
Yes. Yeah, I try. Yes, I try. Thank you. Yeah.
Minced pork?
Sobrang harap.
Wala siya ham.
I like tocino.
Tocino?
Yeah. Minced pork. This the spicy. The spicy.
Hindi ka mo palit. <laughs> Ingat tara to imong gitilawan.
Maro na kay ha.
<laughs>
Sul pa jud baji.
<laughs> May Philippine store dito. Dito tayo.
Tofu, ayun tofu.
May tao dito malayo bilihan doon sa may Red Market. Doon tayo mamalengke mamaya ng gulay.
Mga ganyan.
Ayan, Pinoy store.
Where? 7-Eleven?
This one.
This?
Yeah.